Hello, what is up mga paps? This episode is pupunta tayo ngayon ng L T O sa Calamba kasi tayo ay magpapa-update muna ng plate number o tinatawag na insert plate. Yan. Dito tayo ngayon dadaan sa S M kasi mas malapit dito para sa akin papuntang L T O Calamba. Voice over muna tayo mga paps kasi nung mga time na to is umuulan kaya naka ano ako waterproof casing. O, hindi ako naka external mic. Kasi mga paps, di pa neto lang dumating yung mga plate number ng mga lumang motor natin. Kaya ngayong October rehistro na ni Fazzio. Kaya hindi pa kayo makapagparehistro ng motor ang pag hindi pa na-update yung plate number natin sa system ng L T O.
Papa-update mo na ang plaka.
Kaya need nyo muna pumunta sa L T O para ma-insert plate or ma-update yung plate number. Ayun, may nakita tayong tropa dito. Shoutout Paps Los Ri-, Lons Rimas. Sa kanya tayo nagpatulong na magpa tawag dun yung sa notaryo ng deed of sale natin dito kay Fazzio.
Papa-update ko muna plaka. Update muna ako ng plaka. Tapos, ayan. Rehistro na ako ngayon eh. First week nga dapat to. First week dapat. Doon ako papaano sa ano? Hektan? Doon. Mm. Nagpa-photocopy na ako kahapon. <laughs> Nakita lang. Sa'yo yung Giorno, no? <laughs> Bira na ako mag-rides eh.
Yan, nandito na tayo sa loob ng L T O Calamba at sabi nung guard ay dito sa pangalawang guard dito. Dito mga paps, inangat ko muna yung helmet ko kasi nakakaya naman kung pagpasok natin is naka-helmet pa rin tayo. Kaya inangat ko muna siya sa ulo ko mga paps.
Papa-update po ng plate number bago magpa-rehistro.
Mga paps, proceed na tayo at dito daw tayo sa window D pupunta. Prepare nyo lang mga paps yung ano, yung photocopy ng O R, O R nyo na updated, tsaka yung C R at yung red, ah, certification na kasama doon sa bagong plate number nyo. Photocopy lang mga paps. Okay na yan. Yan din bibigay nyo doon sa emission.
Yon, kinuha na ni sir sa window D yung mga papel natin at abang-abangers muna tayo.
Letter G. Yung gagawa niyo po, punta kayo sa tapat ng Window G. Doon po kayo dadaan apply at ipaparehistro. Pakibigay yung mga pangalan, sir. Maria Heidi Salazar Junior Maria Heidi. Pangalindan Ronaldo, Pangalindan Ronaldo, Window G. Maria Concepcion Mandal Mara.
At yun mga paps, konting hintay lang, saglit lang at tinawag na tayo ni sir sa window D at na-update na yung plate number ni Pasyo. Na-insert plate na mga paps, saglit lang.
A few moments later.
Wala ulit masyadong nagpapa-emission din eh.
Yun mga paps, sana napagbigay ako sa inyo ng konting impormasyon at ride safe always and just enjoy the ride.
Meanwhile.